Yo, what's up guys? Mayong buntag sa tanan no. Karon kay birthday man karon adlaw nga Domingo ni uh, Marbs G T V aka Ka-Fighter. So ato ngadtuon og ato lingawon ngadto. So tara, uban mi ninyo. Adtuon nato sila sa Barangay Santa Cruz, Baybay City, Leyte. So kauban ako ako kuan dire, ako anak, ako asawa. So nagdapod ni <laughs> para makakanta-kanta ta ngadto. So tanawan ninyo no. Ayaw kalimot. Please follow, like and share ani nga video para sa ato uban pa nga video nga umaabot. Tara, let's go. So ayan guys no, so nagpagasolina sa amin dire. Ay, shout out ko ni Kuya oh. Ato idol diri sa uh, gasoline boy diri sa Confirm Fuel. Tara, padung na kita ngadto gyud. So ato lingawon sa ka-fighter kay birthday niya. Ayan, happy happy birthday ni mga ka-fighter. Enjoy your day. Bahala og dagan tagagi basta kay padayon gyapon sa kinabuhi. Ayan. Padung na mi awat kami. So finally guys no, so nara na kita diri. Kita na to mga ukoy diri. Ah! <laughs> Nara mga ungo ra. Sayo kayo mo namukaw na mo ha, nalawag ha. Kaya ka mo may wa ka plastar diri ha. <laughs> Ara ukoy na. <laughs> Ha? Asa man na? Ato ato noy. Ay saba kami abot ng usa ka ukoy. Daray. Abot na usa ka ukoy ron. Di pa na mao ha. Tama man daray. Nagparking pa.
A few moments later.
Nagparking pa mas ukoy. <laughs> Abot na usa ka ukoy na. <laughs> Alumni. Alumni.
Batch one twenty twenty-five.
Alumni ko na, alumni. Ah, tara, ano man. <laughs> Daray. Daray lagi ako, oh, gikawatan mo naong gud ni. <laughs> Ah. Ay. Ay, gara-gara. <laughs> Gara-gara.
Boss, basta ilang apilon tagi.
Tara. Asa ba ta dol? Unsa unsa ba ito kwaon?
Kita nimo nang kanang kasagingan diha.
Asa man?
Amo na, among inangkon.
Amo. <laughs> Amo na.
Hindi totoo yan.
Amo na. Tikling boss.
Wa boss.
Boss, tikling dali.
Wa boss.
Tikling dali.
Wa ba kwa?
Dali, tikling kay nabitik.
Bipitik ba kwa?
Nabitik.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Dali, dali kwa.
Oh my
Tara, tara.
Di bipitik.
God.
Nabitik lagi tikling. Tikling lagi. Na, video ikaw na, ikaw video.
Tuloy mo yan. Bahala ka sa buhay mo.
Dali.
Tikling, tikling, nabitik. Nabitik.
Lutan.
Uy, na, na, nabitik siya. Ah. Video ko.
Tikling, Ay, nabitik.
Tikling tara. Tara, nabitik tikling. Ah.
Okay, kayo. Daray
Ah, buta hektik.
Okay, ah,
sumsuman. Oh, ha?
Asa siya nabitik dol?
Ah.
di diri sa kuan na. Kani ba na nabitik siya na.
Oh, ha? Daray sumsuman.
Kay talagi tuyo na og kuan.
Oh, tara, sige na.
Okay, daray sumsuman.
Ayan guys, now sa dalawa nakikita tikling diri nabitik. <laughs> Labitik at tikling na natin pulutan ani pinaro po siguro unod ani baling gamaya ra man kayo ni. Ha? Gamay ra man ni oy tara.
Ay, dili gunite.
Ha?
Gunite dali. Tamok na oh.
Ato na lang. Ato na lang siguro ni buhi unay. <laughs>
Ay oy.
Ada na kita tikling dire. So ayan guys, ngabot kami diri sa mga kasagingan oh. Kita ninyo daghang kay saging diri oh. Oh, nguha nagsaging diri mga okoy. Ah! <laughs> Nguha ng ukoy diri.
Are you crazy? Are you out of your mind?
Ah!
Libre yung sudan ba? Inana ma taga-bukid ra makarelita ni.
Libre na. Ah, <laughs> sana all. So na mga saging diri oh.
Ah, puso ra mo ko na
Ah, puso ra mo kauna, way labot sa saging. Ah, ah. <laughs> Way labot saging na. Puso ra mo, puso ra.
Pwede apil ang saging alam mo sa
<laughs> Ha? Ah. Oh. Wow.
Pwede lechon ba?
Oh.
Lechon ba? Pantag sa kauling.
<laughs> Naglibog na may asa agi ani. Ha? Pag sure ha?
Kaya na pag-isda dire ini kagabi.
Ko, ko, ko.
Dali, dali.
Dali dali.
Pero play na ni.
Dali gilid ay.
Dali ka na.
Sige lang. Ay lang, saba.
Ah, <laughs> kawatan mo gunig naong mo ning aw-awon. <laughs>
Tulo na tulo may sa tulo.
Ah, mao ni, mao ning aw-awon kay kawatan magnaong gud ni na. <laughs> Da, tara.
Ako madakot kay mga followers niya.
Hello.
Ako mga kauban. Wala lagi na ay. Wa na mayo, di na po.
<laughs> Makakita na, makakita. Ah.
Wala mo ako amiga ay. Di gini makontak ang bayot. Nag-uban ni sila ni BatangPier. Ana day. Ang kanasong kahoy na seson.
Dali ra na. Datan naman na, naman na.
Isiha kayo eh. Oh? Chip cook ba? Chip boy logro.
Going going ko gyapon ko balay.
<laughs>
Par uh, ako.
Nagbuna tog lubi. Karon taw tagbuto kay paduga ba? Paduga ba paduga? Nay nagbunot nagbunot og lubi na.
Adi kadiri, saba kadiri, paru-paru i, papa paru-paru i.
Woo, grabe siya na sa dire. <laughs> Ay, ngita naman nag-sponsor ni.
Pinunuan ta. Para puso saging mga idol, puso saging pinunuan na ta with gata.
Oh, kalisura ba ning kaning di taga-tigom?
Ay sikta daw dia oh, nagtutok naman ang C C T V nimo. Oy. Oh.
Ah, to mga C C T V. Gahi naman oy.
Gahi ba nga?
<laughs>
Gahapon kay ano man kanang alumni man sa ah, sa National High School. Sa Baybay High.
Karon alumni sa mga ukoy.
Karon alumni sa San Cruz sa mga ukoy.
Alumni sa mga ukoy ron.
Ya, nindot ka tong ginataan ron nga puso saging sabaw na to.
Ah.
Di na kailangan tubig.
Ah.
Kanira o katong suka ba.
Sa sabaw eh.
Tamis kay na dol.
Tamis kay sabaw. Good kayo. Wow! Okay oh. <laughs> Ang tikling, ang tikling, ang tikling. Ang tikling. Ah. <laughs> Ah, ah, dito ko ba tayo? Layo na to. <laughs> Tara dia. Kana maya mo dia, da sinugba. Ah, ah, dala tikling niya. Ang tikling. Mm. No. Tanawa. Yummy kayo na yun niya.
Dai sukli anay mga sukli.
Nigluto ka. Wala mura. Mm.
Dapat ang lugar.
Kina, ma'am.
Usog na nak usog. Hoy, nagsuko na dito na lang pagsuka.